First question. Sino ang pinakamaingay sa inyo? Oh my God. Ang ah, pangalan na lalabas the most number of times, siya ang winner. Pakita natin ang ating whiteboards in three, two, one.
Eh!
Naku, pare-pareho.
Tintin! Ako ba yun?
Kasi ano po ito bungis tumawa eh.
Pare-pareho ng sagot.
Parehas kami, Mama Boobsie.
Ay, yung tawa mo kasi kakaiba eh. Kung naririnig niyo po yung tawa ni Christine, Pa-high note. Pa-high note po siya.
Parang
Yes!
Paano yun?
stinger.
Tsaka talagang, talagang siya yung maingay talaga.
Ayan, oh. So, si Boobsie ang pinakamaingay sa kanila. Okay, moving on sa ating next question.
Okay.
Sino ang pinakamabilis magbihis?
Ako pinakamabilis. Ay, papakita na ba?
Mabilis, as in... Okay, ready na ba tayo?
Pag nagnago kayo sa ring,
Ready? In three, two, one, show your answers.
Inday. Inday ako.
Inday.
Ikaw ba?
Ikaw ba?
Ako din.
Roberta, Roberta,
Bakit sarili mo yung sagot?
Sarili ko sinagot ko.
Inday.
Inday.
Ayun, parang pare-pareho ng sagot.
Inday, Inday.
So, sino ang,
Inday.
Roberta ka din ba?
ilan si Inday?
Ako.
Meron?
One, two, three.
Ay, tangin! Three.
Four. Okay. Si Inday ba talaga?
si
Pinakamabilis?
Inday.
ikaw, ilan ka?
Sarili ko nilagay ko eh.
Ah.
So, gaano kabilis mag-ready si Inday?
Ako hindi. Five minutes, tapos ako maligo.
Ang bilis kasi nito.
Pumapangalawa pala ako sa'yo.
Naliligo ka pa ba talaga sa five minutes?
Alam mo po, alam niyo po ba, Miss Polly?
Wisik-wisik lang.
Wisik-wisik lang.
Oo nga, sabay tayo
Alam niyo po ba, si Inday
Mabilis ako.
naliligo.
kasi, di ba bata siya pag wala kaming mga make-up?
Oo.
Ang bilis niyang mag, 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 mature, mag-ayos, mag-ayos.
Mag-ayo. Ah. Oh. Mm. Hindi, eto si Inday kasi, kahit may wala siyang makeup, ang ganda niya. So hindi niya kailangan mag-makeup.
Diretso na siya agad. Tsaka hindi po ako medyo maarte, madaming nilalagay sa mukha and everything.
Oo. <laughs>
So, wala naman.
Ah, sumarte ka ba? <laughs> Hindi naman. Joke lang, joke lang.
Ayan!
Hindi, si Inday kasi kahit hindi siya mag-ayos, maganda na siya naturally.
Maganda. Thank you po.
Ah, so pangit nga kami.
Oo. So, paano yun?
Ano ba yung pinupoint mo, Inday?
Litid-litid lang.
O, sino pinakamatagal?
Kilala niyo ba?
Ah!
Talaga.
Sorry po ah.
Huwag na po natin isulat.
Pinakamatagal, literal.
Kasi isang oras po ako, isang, o- isang oras po ako naliligo talaga.
Literal. Ay, sino po?
Pinatawa namin sa C R.
Sino po? Kahit sa mga, ano, sa mga kainan, sa mga lakad, matagal po talaga.
Oo. Pinakamatagal din.